Sa karon nga istorya na nisuroy diri sa tuang tindahan, nangitag larga bula nga sakyanan pang Mother's Day gift niya sa iyang asawa mo nang ato dayong gitabangan, pero before that ato usang tripan.
Dili mag-deliver mig bike katong gimain ba?
Bastos lagi mo, wala pa gimail ay.
Atong live nako. Imo gipahatod dire.
Wa jud ko nagmail og bike, bahala ko dira.
Tanawa para sa bata man eh.
Di ba yung maklaro sa kinan sa ako? Bike case, bike case. Bike case.
Sa karon nga istorya, normal ra nga mo assist og bisita, pero lahi sa ni siya nga istorya kay nay nisuroy diri sa tuwa nangita sa sakyanan para iyang igasa sa iyang asawa mo nang amo nang i-test drive ang sakyanan para ato matestingan. Boy, nihapit na dire ka dito sa Shell kay magpa full tank ta sa atuang H R V. Kauban na to sila si Boy. Unsa name nimo, Boy?
Alex.
Alex. Og si Alright, so nata dire karon nagpa full tank ta sa atuang H R V kay uh, natripan nato ning test drive ba.
Dave.
Then one bar na lang pod. O tagi ba pili brand pili ko na ning full tank. So tan-awon na to, boy, no. Dayon, ah, kung gusto ka mo order og manok binultuhay, basta Naga area lang. Larga bula ra nara si Boss Naldi mo assist nimo. two thousand three hundred twenty-one rato ra day, no. And full tank na ta. Boy, mo ni sa usa sa pinakanindot nga mo ang na-experience karon kanang palitan tag sakyanan para ihatag sa asawa.
Yes.
As a gift ba? Eh, Mother's Day ba gyud kanang purpose pa Mother's Day. Ihatag nimo sakyanan. Ya mo pag deliver ito, amo pag vlog. <laughs> Ang bata nag istorya, magbuta magbutang ka gift dire. Kabuto na daan. Pabalik na tas tindahan, agi tas gamay kayong dalan kay okay naman sila sa sakyanan aw.
Eh, kabula na. <laughs> Ako nag libre ang transfer sa inyo pakalan.
Giparedy na dayon ako ang dokumento ni si Koto.
Ah, wala ni
Warranty. Then wala ka gipugos, then nakira ka sa unit, larga bola naman kang unit. Lag okay ra ka, daog ra. Ah, <laughs> so, dire ra kita.
After ma-explain na ni si Koto, nipirma na din siya diretso.
May lista na diri og mga flowers nata diri sa S M Seaside karon. Hopefully kaya first time na to naghihimo, hopefully larga pula nito transaction no.
Nakapili naman ta og flowers diri, gibuhatan ni tag resibo ni ate, din nipili na sad ta og unsay angay ani.
Kanila ilang ping no.
Peng na peng.
Ping lang ila.
Kani lang, boy. Og amo na dayon gibayaran niya, nibalhin diri sa sweet section para sweet ang panaguban.
Chocolate boy, panglarga bola.
Human naman ta diri, ato nang gikuha ta na nato gipangumpra, gisakay na to ni sa pushcart para larga bula na.
Let's go.
Okay, so ato ni nidadon padung diri sa sakyanan.
Tara boy, ah uh, sige ni siya kabuk flowers, then nanay teddy bear ga pila na po nako akong family. Dayon makita na nimo no, napagitay mga buwak diri. Alright, so ato isakay diri, hopefully masuri ni sa tanan. Then tanawa ang itong istorya.
Gikan diri sa S M Seaside, nibiyahe na pud mi diri padung sa Talisay sa
Ara sa tas Cardinal para magtanaw tag cake.
Ari gid ko magpalitan og cake boy kay side nga dollar ni sa mua, lami po ning mga cake nila sa mutan ning ubi mo ning daghan kini akong gipalit boy.
Kainit! So ato ni lima para sa atong pamilya. Boy, mao ni atong ipanghatag sa atong mga pinalangga, apil na napay cake tulo ka buok, duha ka stuffed toy nga dagko, ug siyam ka bouquet.
Magbutang sad mi og banderitas para mangayan nimo ang trabaho. First time ni namo gihimo mo na di makadimao. Kataw lang mi ninyo. Kani nga trabaho, composting sa ako mga amigo. Puros mi mga gwapo mo nang bahalag bati among trabaho basta gwapo, okay ra kayo.
Ibutang na sa kilid at teddy bear ya. Nya ipalibot niya ang flowers. Ang uban na sa kilid niya, cake niya, chocolate. Ibaw.
Hindi padayon na mis trabaho kay first time ba ni namong gihimo, lisod kaayo nya. Usa pasad, gabii na kaayo.
Bahala na mi.
Dara orasa day, boy.
Alas onse sa gabi eh.
Pila na tanan, boy?
Ah, dako ko sa to ang client ani pero hopefully ah bisag di mi kabalo, tanawa lang kung na okay ba nya tudlo mi sunod unsa amay angay buhaton. Boy, tanawa to ang gi-decorate gabi eh. Ato ning gihabwa naman gitaon na tog balik kay aron di malanay itong mga gamit. So tara. I don't know if sakto ra ba ni. Pero hopefully ganahan na pud sila sa tuang ibutang no. At the same time ato ning ibutang diri ang heart. Ana na siya. Pero kaning yawi instead ato ibutang dira para mas nice surprise ana lang. Tago na to dire. Ganda ra man ang sakyanan, di naman maklaro. So nagtuo siya, abli dire. Tada, I love you pero ang pinaka-main day nga istorya ni apil ni sakyanan sa ato ang gift. Okay? Let's go! So karon nagbiyahe ta diri karon sa gikan sa Talisay, padulong na ta dito sa Naga kay Naga man ato ang delivery na nga sakyanan. Then ato pa tong pick up na to ang uh, videographer boy, si Kin D P. Alright, so tanawa to ang istorya para larga bula. Okay. Taligsik na ayo sa town pagkasuguan. Kanya na lang ha, magbuhat sa big video in town boy. Mao din ato ang kuan boy, ay convoy boy. Ang atong Innova twenty twelve. Alright. So nanas kuan boy ay si Ken D P. Awa na diha, gatang na nato diha. Alright boy. Boy, morning.
Boy, good morning, boy.
Hinahinay dayon may gabante para makaready pa mi.
Boy, abot ta sa area target. Murag ka to ay na free servant ta. Mao guro lang balay no.
Sabi ha?
The moment of truth boy. Dangas ta padung sa ilahang boy. Ate apil na kakulbaan ni. <laughs> Yawa di no.
Dako, dako <laughs> sa dako sa kayo.
Boss.
Ila dyan na nag-deliver mig bike katong gimain ba?
Bastos lagi mo, wala ko gibahin ay.
Sa katong live nako. Imo gipahatod dire.
Wa pa pa, wa ko kabaw oy.
Bike ba?
Ako lang i-video kay ga-vlog man mi. Para sa mga bata daw, katong puwa.
Wala lang.
twenty raman to, twenty mil.
one hundred naman ako kwarta.
Na, pero nagmain ka.
Wa jud ko nagmain og bike, do bahala ko na.
Nagtanaw kag live na ko, kaila ka sa kuha.
Kaila.
Ah, di na ni ma-order. <laughs> Tanawa para sa bata man eh.
Taka mo may may lot.
Able kasi mo gamit day. Able daw. Happy Mother's Day! Sige, nagalapok na lang na. Happy Mother's Day! Boy, ikay hatag boy. Nasusa, <laughs> baka. Di natin kuan boy oh. Kani usa ka ng gamay. Ah, kana. Ah, say na na, say na na. Ah, say sod, say sod. Able daw. Yay! Ang teddy bear, ihatag bud boy. Yay! Congratulations! <laughs> Oh, basta na si Rabi. Ano ni hatag yaw, boy? Ah, mo na.
Ano lang sana sir?
<laughs> Dire lang sana eh. I think mission accomplished ni boy. <laughs>